And yes, good morning mga katabas and welcome back po sa aking YouTube channel, StreetRider Woods. At syempre natapos yung ating part 1 at ngayon naman welcome po sa ating part 2 dito sa ating paggawa ng kitchen base cabinet. So yun guys mga katabas, yung mga hindi nakanood ng ating part 1, makikita nyo lang po yung link dyan at nakalagay po dyan yung part 1. So i-click nyo lang po yan para mapanood po ninyo. So yun guys mga katabas, at dito nga sa ating part 2 ay ito ay tinatawag nating pag-layout o yung pagsusukat ng area ng ating paglalagyan ng cabinet. So ang gagawin ko pong kitchen base cabinet ay modular style o yung bubuuin natin yung cabinet tapos isasalpak na lang natin yan sa loob. So yun guys, dito sa ating pag-layout, importante ito dahil dito tayo babase kung gaano kalaki at kung ano yung mga sukat na gagawin natin sa ating cabinet. At sa pamamagitan nitong pag-layout, dito tayo nakakaisip at nabubuo kung ano ang gagawin nating design para dito sa ating kitchen base cabinet. So wag din kayo mag-alala guys, ipapakita ko din sa inyo yung pumasok sa aking isipan kung anong design yung aking nais gawin dito sa aming kitchen base cabinet.
Wow.
So ipapakita ko yan sa inyo kasama ng mga nakuha kong sukat. At let's go! So ito nga guys mga katabas, bago ko i-drawing ay ito na yung aking unang pumasok sa aking isipan na gagawin. So dyan din po ipapakita ko po sa inyo yung aking mga nagawang sukat dito sa ating pag-layout. So yun guys, ganito pala ako gumawa ng plano. So i-drawing muna natin para makita natin kung ano yung magiging kalabasan at makita din natin kung ano yung kung aakma yung design na gagawin natin. And syempre yung mga nakuha nating sukat kaganina sa pag-layout, dito na natin i-apply sa ating gagawing plano. Let's go!
So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat and hopefully po meron kayong natutunan sa aking simple videos about po sa aking ginagawang kitchen base cabinet. At sundan niyo po ang aking susunod na part at yun ang part 3 kung saan po ay umpisa natin yung actual po na paglalagari, pagtatabas ng mga piraso or pieces ng ating bubuing kitchen base cabinet. So yun guys mga katabas, maraming salamat. Bye-bye!
StreetRider Woods.